Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Bitin lang po kami.
Sir, dito po sa pa- sa proposal nyo ng universal pension, covered po nito yung mga, let's say, housewife o kaya naman po eh yung mga hindi lang talaga nagtrabaho.
Mm. Mm. Yes po, ang Universal Social Pension po, kaya nga po tinawag na universal ay kasali lahat, regardless of uh, economic status. So, kay, maski na meron ka ng pensyon, uh, wala kang pensyon o may ayuda kang uh, nanggagaling sa mga kamag-anak, eh dapat kasali ka. No? At uh, isa lamang yan sa hinihingi natin na, na suporta.
Sir, sa,
At marami pang mga institutional uh, matters na dapat uh, i-develop ang gobyerno, katulad nung uh, uh, pagdagdag ng mga uh, facilities katulad ng Home for the Aged, at sana ay uh, ayusin yung universal healthcare system natin na ang mga seniors, lalong-lalo na yung walang pinagkukuhanan, ay uh, magkaroon ng libreng serbisyo para sa kanilang kalusugan.
sir, saan
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!